Grabe, ang lakas ng ulan mga idol. Patila muna tayo, bawal tayong sumugod sa ulan, baka tayo magkasakit. Huwag tayong magpapaulan ngayon, mahirap na magkasakit mga idol. <clears throat> Ayan, diba? Ang lakas ng ulan.
Ano, price label yung aking Coco Fries.
Hindi tayo makaalis dito, lakas ng ulan.
Yung price label.
<clears throat>
Nasilip ko lang, sa gitna ng Coco Fries na.
Grabe ang ulan. Pag sinugod mo yan, syempre mababasa ka. Pag nabasa ka, magkakasakit ka. Pag nagkasakit ka, bibili ka ng gamot. E di, mapapagastos ka, di ba? Kaya wag na tayong sumugod sa ulan mga idol. Hintayin na lang natin tumila yung ulan. Para hindi tayo mabasa at di tayo magkasakit. Di ba? Grabe, ang lakas talaga ng ulan mga idol. Di ba? Yun lang mga idol. Sana makinig kayo. Huwag kayong basta-basta magpaulan. Um, yun lang mga idol. Bye-bye.